Good morning, good morning! Nandito po kami sa city, Melbourne City. Para lang nag-renew kami ng passport ng bunso ko. So ngayon, hinihintay ko yung eldest son ko kasi nagpunta sa university. Ito ang mabungad dito. Ayan. So, meron tayong sa, andyan tayo sa train station yan. Tapos, nakaupo kami dito. Look at that. There is a kalapati. O, di ba? Pag yan sa Pinas, wala na yan. Nahuli na ang mga kalapati. So, friendly mga yan. Lumalapit sila. Kung may pagkain ka. Kung wala, edi wala. Yan, see? O, di ba? Ang kalapati. Ayan na, dito naman eh, napukaw eh.
You do roll, don't roll on there. It's right, you know, we just have to use all the activity there. Basically, the roll on the side.
Kalapati. See? Yung kalapati dito. So guys, nakita ko na yung mga billit. <laughs> Kanina ko pa hinahanap. So yun sila, oh. Eh, di ba? May ganyan tayo sa Laoag dati. Madami sila eh. Yan. So ngayon meron nandito. Lumipat na lahat sa Australia dahil wala nang huhuli sa kanila. Kasi sa Pinas yan, hinuhuli, kinukulayan, tapos binebenta. Tignan mo ang cute nila, oh. Upo tayo, upo tayo. <laughs> Mm. Ay, lumipad. Wala na. Wala na, lumipad na. O, diba? Billit. <laughs> Ada billit, imakada dito.